Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinigurong hindi magagamit ang Ombudsman bilang political weapon sakaling mapili sa posisyon, ay tiniyak naman na magiging patas sa lahat. May live report si Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi magagamit ang Office of the Ombudsman bilang political weapon. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines sa naturang kalihim, kanyang sinabi na makasesigurong hindi magagamit ang pagka-ombudsman kontra o laban sa usaping pampolitikal. Kanya pang pagtitiyak na sakaling siya ang maitalaga sa posisyon, ang opisina nito ay siyang ligtas sa political harassment sapagkat magiging patas umano siya bilang ombudsman. Narito ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice.
Yes, marami kasing file ng file ng kaso, ginagawa nilang lugar para, parang ano yan eh, ang DOJ ginagawang lugar ng abogado maging collection area. Pa-file na ng criminal case para makakolekta sila, magsisettle sa kanila. Sa politika naman, sinusubukan nila kunin yung side ng kabila para parusahan ang kalaban. Pero the ombudsman has to be fair. Sa akin naman, it has to be fair. Hindi naman dapat wini-weaponize. It should never be weaponized.
Bukod pa rito'y binigyan din pa ng naturang kalihim na tama at wasto lamang ang kanyang pagbibigay ng clearance sa pagkakaaresto at pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Giit ni Justice Secretary Remulla, mayroon namang sapat na basehan ito para maisakatuparan maipadala ang dating Pangulo tungo sa The Hague, Netherlands. Narito ating muling pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice.
Basta ako yun, ang opinion ko kasi, ano yan eh, it's a time when they ask the Secretary of Justice what his opinion is, if it's the right thing to do. And I said it's the right thing to do. I gave the clearance. That's it. It has a basis in law. It has a basis in 9851. So, in Republic Act 9851.
Samantala, sa ating pag-antabay dito sa Korte Suprema, dumulog naman sa tanggapan nito ang Secretary General ng Coalition Against Corruption at Kilusang Pagbabago National Movement for Change na si Monalie Dizon. Nais niya mabigyan atensyon ang reklamo hinggil sa umano'y mga pekeng notisya at subpoena na kumakalat. Partikular raw kasi sa Olongapo City, mayroon raw mga piskal na sangkot umano sa falsified documents na sina Deputy City Prosecutor Ria Nina Sususco at sa Associate City Prosecutor Lilia Hinanay Escusa. Nag-ugat anya ito sa mga pekeng kaso isinampa laban kay Simon Su na may kaugnayan sa rape at serious illegal detention gamit ang ngalan at pekeng pirma. Narito atin naman pakinggan si Monalie Dizon, Secretary General ng Coalition Against Corruption and Kilusang Pagbabago National Movement for Change.
Ito pong kaso na to, ito po yung pinanawagan ni CJ Alexander Gesmundo regarding po sa mga fake subpoenas notices na lumalabas po sa mga korte kasi siya po ay mismo naging biktima. Issue po to sa Subic. Sa Subic po, ito po yung locator Taiwanese na pilit hinihingan ng 50 million ng mga sindikato. With this concern, ang ating pong issue dito ay merong dalawang piskal sa loob ng Hall of Justice ng Olongapo na involved na naglabas po ng pekeng dokumento. At sila po ay sinampahan na ng kaso, itong dalawang piskal na to. At itong si CP Prosecutor, si Chief Prosecutor Charlie Yap, ay nag-inhibit right
Bukas ang tanggapan ng Bombo Radyo Philippines sa panig ng mga nabanggit na indibidwal. Live mula dito sa Korte Suprema, Lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.